Lumago ng anim na porsyento ang ekonomiya ng bansa magmula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pwesto noong twenty twenty-two. Nauna lang sinabi ng mga economic managers na mula sa ikatlong quarter ng twenty twenty-two hanggang unang quarter ng twenty twenty-four, aabot sa six point one percent ang average economic growth ng Pilipinas. Sa unang quarter ng twenty twenty-four pa lamang, aabot sa five point seven percent ang naging paglago ng ekonomiya ng bansa kung saan nalampasan ng Pilipinas ang Indonesia, Malaysia, Singapore at Thailand. Ayon sa Development Budget Coordination Committee, inaasahang aabot ng six hanggang seven percent ang magiging G D P growth ng bansa ngayong taon at inaasahan rin na lalawak pa ito sa pagitan ng six point five hanggang seven point five percent pagsapit ng twenty twenty-five. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, habang patuloy na nagpapakita ng paglago ang ating ekonomiya, makatutulong na mapanatili ang paglago ng ekonomiya ng bansa tulad ng pagdevelop sa ating mga infrastruktura.